Mapagpalang umaga, mga kapatid. Ang ituturo ko po ay panggamot sa mga buni, an-an, pigsa at kolebra. At yung iba yung may sa mga rashes. Gamit ang bawang o sibuyas. Yan po yung ano, hihiwain niyo po siya ng kalahati. Ito po yung orasyon niya. Andarum baitam, usabo, tagi tani, ismera, maltimuhai, baot. Yan po. Ito na lang ilalagay yung orasyon. Eh, salin niyo po yun ng tatlong beses doon sa bawang. Hihip niyo ng pakrus. At tsaka niyo ipahid doon sa ano, sa pigsa o kaya an-an, buni. Yan, araw-arawin niyo po para mas mabilis tumalab yung ano, mawala yung buni o kaya pigsa. Yan po, marami po salamat.